Bibigyang kapangyarihan ang malawak na mamamayan. Ipagbabawal ang dinastiya. Palalahukin ng masa, reformang elektoral at pampulitika, representasyon ng mayorya. Itataguyod ang mabuting pamamahala, mananagot ang korap, berdugo at mandaraya. Bayad sa dayuhang utang sa taong bayan ilalaan. Tagapaglingkod na tapat, tapat sa sambayanan, sa sambayanan may pananagutan. Makapilipinong ekonomiya ay bubuhusan ng suporta. Una ang kapakanan ng bayan, lalabanan imposisyon ng dayuhan. Tunay na reformang agraryo ay pahahalagahan ng ibayo. Kasama ang industrialisasyon, paunlarin ang lunsod at nayon. Iaahon sa kahirapan ang mayorya ng mamamayan. Ipagtatanggol ang magbubukid at mangingisda, kawani, empleyado at manggagawa.
Magandang araw po sa ating mga manonood. Ngayong araw na ito ay tatalakayin natin kung ano nga ba talaga ang nasyonalismo at kung paano ito naisasabuhay ng mga kabataan ngayon. Ilan sa mga piling mag-aaral ng P C I C ang ating kakapanayamin ngayon. Ito nga po pala si, si Olive
Magandang araw po.
at si Virgin.
Magandang araw din.
Ang una pong magsasalita ay si Olive.
Bilang isang mamamayang Pilipino, at dahil na rin sa kayumanggi kulay ko, proud akong tawagin Pilipino, na nagmula sa bansang Pilipinas, bansang mayaman sa mina, magandang kalikasan at mga taong talentado, at bansang di papahuli sa larangan ng sensya. Naipapakita ng Pilipino ang pagiging makabayan sa pamamagitan ng pagtangkilik ng sariling atin. Halimbawa nito, ang mga Pilipinong scientist patuloy na nagpapakitang gilas sa larangan ng sensya upang mapaunlad at mapalawak ang mga bagay-bagay na kung saan ay daan upang mapa- mapadali, gayon na rin upang higit na mapaunlad ang trabaho o produksyon.
Na kung saan sa bawat tagumpay ng mga scientist, hindi lamang ang kanilang gawa ang nakikilala at pangalan. Dahil kaakibat nito, nakikilala rin ang lahing Pilipino, ang bansang Pilipinas. Bukod pa dito, ang pagiging makabayan ay naipapakita ng mga estudyanteng katulad ko sa pamamagitan ng patuloy na pagsasagawa ng Panatang Makabayan at pagtaas ng bandila ng Pilipinas sa ating paaralan. Muli, magandang araw po.
Magandang araw po sa inyo. Um, para sa akin po, ang nasyonalismo, ang nasyonalismo ay ang pag-ibig sa bayan, pagmamahal sa ating sariling bayan. Um, para sa akin, maipapakita ko ang pagmamahal sa ating bayan sa, sa pamamagitan ng pagbili natin o pagtangkilik sa sariling atin. Mga produkto, pagkain, o kahit ano pa. Pwede naman tayong mamili ng mga hindi imported na gamit at mas affordable pa, di ba? Kasi, mas lalo na, kung lalo natin tinatangkilik ang ating mga sariling produkto, mas lalo natin napapaunlad ang ating bansa. At pag mas dumadami ang tumatangkilik sa mga produktong Pinoy, maiiwasan din natin ang polusyon na dulot ng mga sasakyang bumabiyahe. Um, mapapan- maipapanatili ko ang nasyonalismo sa pamamagitan ng pagsunod ng mga batas na pinapatupad ng ating gobyerno. Gumagawa, gagawa tayo ng kabutihan sa nakakarami, sa mga taong nakapalibot sa atin, lalo na sa ating kapaligiran. Kasi, ang bansang Pilipinas ay mayaman sa, sa likas na yaman, lalo na sa magandang kalikasan. At pag gumagawa tayo ng kabutihan, mas lalo natin naipapakita sa lahat, sa maraming tao at sa ating bansa na tayo ay isang Pinoy at proud tayo na maging isang Pinoy. Yun lang po. Salamat!
Maraming salamat po sa inyong dalawa. Doon po nagtatapos ang ating talakayan sa dalawang mag-aaral na ito. Muli po, maraming salamat.
Lahat tayo'y mayroong pagkakaiba, sa tingin pa lang ay makikita na iba't ibang kagustuhan.
Isang patutunguhan. Gabay at pagmamahal ang hanap mo, magbibigay ng halaga sa'yo. Nais mong ipakilala kung sino ka man talaga. Pinoy, ikaw ay Pinoy. Ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Ibang-ibang Pinoy, huwag kang matatakot. Ipagmalaki mo. Pinoy ako, Pinoy tayo. Pakita mo ang tunay at kung sino ka. Mayroon mang masama at maganda, wala namang perfecto, basta magpakatotoo. Whoa. Gabay at pagmamahal ang hanap mo, magbibigay ng halaga sa'yo. Nais mong ipakilala kung sino ka ngang talaga. Pinoy, ikaw ay Pinoy. Ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Ibang-ibang Pinoy, huwag kang matatakot. Ipagmalaki mo. Pinoy ako, Pinoy tayo.